Iprinoklama na ang limampu't dalawang party-list groups na nanalo sa Eleksyon twenty twenty-five. Sinuspinde naman ang proklamasyon sa dalawang grupo. Alamin natin ang paliwanag ng Comelec sa live report ng aming correspondent na si Lance Mejico sa Maynila. So Lance, sino ba yung dalawang party list na hindi prinoklama?
Well, Menchu, naudlot yung proklamasyon ng dalawang party list groups, ang Duterte Youth at ang Bagong Henerasyon o B H Party List. Ang rason na sinabi ng COMELEC ay kailangan muna magkaroon ng resolusyon doon sa mga kaso laban sa kanila. Sa kaso ng Duterte Youth, dalawa yung sinabi na petisyon, na petisyon ni COMELEC Chairman George Garcia. Yung unang petisyon may kaugnayan sa kanilang registration na issue pa noong twenty nineteen, habang ang isa naman ay may kinalaman doon sa red tagging ng Makabayan Party List groups. Hindi pa malinaw sa ngayon kung ano yung detalye sa petisyon laban sa B H Party List. Pero ang sabi ni Garcia, may kinalaman yan sa alegasyong grave violation ng election laws. Binatikos ng dalawang grupo ang desisyon ng COMELEC. Ayon sa Duterte Youth, abuso ito sa diskresyon ng poll body. Giit naman ng B H, handa silang harapin ang anumang reklamo pero hindi pa raw nila ito natatanggap sa ngayon. Hindi man ipinoklama, may paglilinaw naman si COMELEC Chairman George Garcia sa sitwasyon ng dalawang party list.
Hindi po nangangahulugan na hindi kasama sa proklamasyon ay hindi nanalo. Hindi po nangangahulugan na maaari hindi naman sila maproklama sa mga susunod. Kaya lang po pinagpaliban muna bilang pagrespeto sa proseso rin.
Lance, di ba may dagdag pang statement si Chairman?
Yes, Menchu, nilinaw nga ni Chairman George Garcia na dumistansya, da, dumistansya siya doon sa dalawang kaso ng party list dahil nga ay may professional relationship siya sa mga nagdaang panahon sa kanilang dalawa. Samantala, ipininuklama naman ang fifty-two na party list groups. May tatlong pwesto ang top-notcher na Akbayan Party List na pinangunahan ni Congressman-elect Chel Diokno. Tatlo rin ang seats ng Tingog Party List. May tigdalawa ang A C C I S, Ako Bicol at four Ps. Samantala, balik Kongreso din si dating Senadora Leila de Lima matapos mahalal bilang representative ng Mamamayang Liberal Party List. Ngayong ipinoklama na ang fifty-two party list groups at ang mga senador noong nakaraang weekend, ang susunod naman nating aabangan ngayon ay oath-taking o yung panunumpa ng mga bagong mambabatas. At yan muna ang latest dito sa Maynila. Balik sa iyo, Menchu.
So yung uh, that will happen on June thirty, no? Pero Lance, for, for clarity lang, no, hindi naman papalitan ang dalawang party list.
Well, Menchu, hindi yan sa ngayon dahil yung paliwanag nga ni Comelec Chairman George Garcia ay hindi ito ay suspension lamang ito ng proclamation at hindi cancellation ng accreditation. Ang kailangan daw ay maresolba muna talaga yung mga kaso laban sa kanila. Mas hindi raw kasi patas ang mangyayari kung ipoproklama sila ngayon and then later on ay ika-cancel yung kanilang accreditation o matatanggal sila sa pwesto. Balik sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Lance Mejico, nag-uulat ng live mula Maynila.